Binasura ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang mungkahi ng isang business group na magtalaga ng traffic czar upang tugunan ang lumalalang trapiko sa bansa. Sa isang panayam, sinabi ni M M D A General Manager Procopio Lipana na hindi na kailangan pang magkaroon ng traffic czar dahil patuloy namang tinutugunan ng gobyerno ang problema sa trapiko. Sinabi ito ni Lipana matapos igiit ng Management Association of the Philippines na mayroong krisis sa traffic sa Metro Manila na nanguna sa listahan ng isang transportation data specialist sa mga lugar na may pinakamalalang traffic noong twenty twenty-three. Dagdag pa ng grupo, kailangang magtalaga ng traffic czar ang Pangulo at bigyan ng kapangyarihan na magpakilos at mag-deploy ng mga existing na government resources upang maibsan ang trapiko. Nauna nang iniulat ng Japan International Cooperation Agency o JICA na bilyong piso ang nawawala sa ekonomiya ng bansa kada araw dahil sa traffic congestion sa Metro Manila.